Okay, so ngayon aalamin natin kung paano ba mag-check ng battery health ng laptop. So una, click natin Windows key, then type natin CMD. So right-click natin, click natin yung Run as Administrator. Ayan. I-type naman natin yung powercfg space slash battery report. Then, press natin enter. Ayan. So, kung mapapansin natin, meron na save na path. Ka-copy-paste natin to. Then, magbubukas tayo ng browser. Ipipaste natin. Then, press natin enter. Then, as you can see, andito na tayo sa battery report. Pinapakita dito yung mga details ng battery. Pero ang titignan lang natin is itong si design capacity and full charge capacity. So, si design capacity, ito yung amount of energy na dinesign do sa battery nung bagong bili pa yung laptop. Then, itong si full charge capacity, ito na yung amount of energy na kaya niyang i-store sa battery at the very moment. So, over time, nababawasan to. So, ang gagawin lang natin, magbukas tayo ng calculator. Igilid ko lang. Ayan. So, itong si value ng full charge capacity, i-divide lang natin dito sa value ni design capacity. So, 50, 070, divide natin sa 52, 500 equals, then times lang natin sa 100. Ayan. So, 95. Ayan yung value or yung battery health percentage ng battery laptop. So, pwede nyong gawin yan para malaman nyo kung ilan pa ba yung percentage ng battery health nyo.